Hello, ako po si Dave, narrator niyo today. Sana magustuhan niyo. Noche Buena ni Aling Nena. Noche Buena na naman, ang pinakaabangan kong oras tuwing Pasko. Pero ngayong taon, mag-isa lang ako. Wala si nanay, wala si tatay. Pareho na silang nagtatrabaho sa ibang bansa, kaya't napilitan akong manatili sa boarding house na inuupahan ko. Ang daming handa ng mga kaibigan ko, pero hindi ko maialis ang lungkot. Kaya naisip ko, baka bibingka o puto bumbong ang makakapagpagaan ng pakiramdam ko. Habang naglalakad pa uwi galing simbahan, nadaanan ko ang isang maliit na tindahan sa gilid ng kalsada. Napansin ko agad ang karatula. Pinakamasarap na bibingka at puto bumbong. Tanging luto ni Aling Nena. Sa likod ng maliit na kariton, nandoon si Aling Nena, isang matandang babae na may kuba. Malapad ang kanyang ngiti, pero may kung anong kakaibang laman sa kanyang mga mata na hindi ko mawari. Ang daming nakapila sa kanya. Parang kilalang kilala siya sa lugar na iyon. Nang makita niya ako, sumenyas siya at ngumiti. "Halika, iho," tawag niya. "Tikman mo ang bibingka ko. Hindi ka magsisisi." Nagdalawang isip ako, pero gutom na gutom na rin ako, kaya't sumunod ako. "Isa lang po," sabi ko habang binibilang ang baryang hawak ko. Tumawa siya ng mahina. "Nako, hindi pwede isa lang. Dapat tatlo. Tatlong bibingka para swerteng-swerte ka sa bagong taon." Medyo kinilabutan ako sa tono niya, pero ngumiti na lang ako at sumunod. "O sige po, tatlo na nga." Inabot niya sa akin ang tatlong bibingka na nakabalot sa dahon ng saging. Mainit-init pa ito at ang amoy ng niyog at mantikilya ay parang yakap ng Pasko. Nagpasalamat ako at naglakad pa uwi. Pagdating sa boarding house, hindi ko na napigilan. Kinuha ko ang isa at kumagat. Napakasarap. Parang may kakaibang timpla na hindi ko maipaliwanag, malambot, manamis-namis. Pero may kakaibang lasa na tila bumabalot sa dila ko. Bago ko pa namalayan, naubos ko na ang tatlo. Bigla akong nakaramdam ng pagkahilo. Umiikot ang paningin ko at parang may mabigat sa sikmura ko. Dali-dali akong tumakbo sa banyo. Pagdating ko roon, sumuka ako pero hindi pagkain ang lumabas. Buhok. Mahaba. Itim na hibla ng buhok na parang kinalas mula sa anit. Kasama nito ang tila bulok na laman, kulay abo at madulas. Nanginginig ako habang muling sumuka at sa pangalawang pagkakataon, may lumabas na piraso ng kung anong mukhang laman ng kur. Biglang may kumatok sa pinto. Mahina lang sa simula, pero unti-unting lumalakas. "Sino yan?" Tanong ko, nanginginig ang boses. Walang sagot, pero patuloy ang katok. Hindi ko alam kung lalapitan ko o iiwan na lang. Kumuha ko ng lakas ng loob at sumilip sa peephole.
Si Aling Nena. Nakatayo siya sa dilim ng pasilyo. Ang liwanag mula sa maliit na bumbilya ay sapat lang para makita ang kanyang mukha. Nakangiti pa rin siya, pero mas malapad ang ngiti niya ngayon, hindi natural. Para bang pilit niyang binabanat ang kanyang mukha, parang ngumiti ng ganoon kalaki. "Iho," tawag niya halos pabulong. "May nakalimutan ka." Kinilabutan ako. Paano niya nalaman kung saan ako nakatira? Dahan-dahan akong umatras mula sa pinto. Pero naramdaman kong parang umiikot ang buong kwarto. Ang amoy ng bibingka ay muling sumingaw pero ngayon, may halong amoy ng bulok at nasusunog na karne. Naputol ang kuryente. Dumilim ang buong lugar. "Buksan mo ang pinto, iho," sabi niya. Mas malalim ang boses niya ngayon, halos parang hindi sa kanya. "Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman sasaktan." Nangilabot ako sa boses niya. Parang maraming tao ang nagsasalita kasabay niya. Habang naririnig ko yon, unti-unting tumindi ang amoy ng bulok sa kwarto. Napatingin ako sa mesa kung saan ko iniwan ang mga balat ng bibingka. Gumagalaw ang dahon ng saging. May lumabas mula sa ilalim, isang kamay. Payat na kamay na parang sa bata, na puno ng sugat at sunog ang balat. Isa pa ang sumunod at isa pa, hanggang sa makita ko ang mukha ng isang bata. Walang laman ang kanyang mga mata at ang bibig niya ay parang butas na walang laman. "Huwag kang aalis," bulong niya. Ang boses niya ay parang alon na bumabalot sa tenga ko. Bigla akong bumalik sa katinuan nang marinig kong bumukas ang pinto. Wala akong ginawa, pero nasa loob na siya, si Aling Nena. Ngayon, hindi na siya mukhang tao. Ang katawan niya ay tila binubuo ng usok at buto, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng pulang apoy. "Handa ka na bang sumama, iho?" tanong niya. "May naghihintay sa'yo." Sa likod niya, may mga aninong nagsulputan mula sa pader. Mga hugis ng tao, pero wala silang mukha at ang kanilang mga kamay ay umaabot sa akin. "Sandali lang," sigaw ko. "Ano ba ng kasalanan ko?" Ngumiti siya. Mas malawak pa kaysa dati. "Ang kasalanan mo, kumain ka ng bibingka at ngayong nabusog ka, sila naman ang gutom." Hindi ko maalala kung paano ako nakatakas. Nagising na lang ako sa kalsada, duguan at sugatan. Dinala ako sa ospital at sinabi nilang natagpuan akong gumagapang sa kalsada. Hawak-hawak ang basag na parol. Walang nakitang Aling Nena. Wala ring bibingka o kariton sa lugar kung saan ko siya nakita. Sabi ng pulis, baka dala lang daw ng gutom o stress. Pero alam kong totoo ang nangyari. Tuwing Pasko, naririnig ko ang mga boses nila. Mga boses ng gutom nagmamakaawa.
Tulungan kami. Nagugutom kami. At tuwing naaamoy ko ang bibingka sa hangin, bumabalik ang amoy ng bulok na laman at usok ng kandila. Shoutouts nga pala sa asawa ko na si Abby. Mga anak ko si Boyboy at Boki. Paki-follow and subscribe na lang mga idol.